Atty, ako'y mahirap lamang. Nais ko pong humingi ng tulong sana sa inyo dahil sa paninira sa akin ng mga dalawang ah, mag-asawa. Idinidiin sa kasalanan na hindi ko ginawa.
Na-involve pa ang mga anak ko, pinagbintangan ng kung ano-ano, maging malinis lamang sila. Pero abuso na po, attorney. Hanggang ngayon, ginugulo pa nila ako at sinisira. Nais kong ipakulong ang mag-asawa na ito pero di ko po alam saan ako hihingi ng tulong.
Ay, ano kayang panggugulo ang ginagawa sa kanya?
Oo, paninira daw, paninira.
Naninira daw, Chief, eh.
Paninira.
Opo, paninira.
Alam nyo, sir, madali mag, ma'am,
O Rhea.
Ma'am Rhea.
madali magpakulong. Pero baka pag pinakulong nyo, lumesbak sa inyo, di ganun din, pati kayo may kaso. Ka-charge, counter charge, ang dami niyan, J C,
Counter charge.
Counter charge.
di ba? Kaya kailangan po mediation yung problema nyo.
Mediation.
Away bata yan eh, away kapitbahay, eh, di ba?
Mm-mm.
Away barangay.
Mhm.
Kaya po, i- i-P M mo to, at Attorney J C,
Opo, Chief.
Si Rhea.
Opo.
para ma-mediate sila sa P A O office. Meron po tayong mediation and conciliation sa P A O.
Sige po.
Yan.
Ma'am Rhea,
Yan.
Yung bawat partido ay inaayos.
P M ako.
Kaya ang mga P A O lawyers po ay eksperto sa mediation eh.
Yes po.
Kaya nga minsan, hinahatian namin yung opisina eh. Sinagsasakdal at sa isinasakdal, paghaharapin, pagkakasunduin.
Sinasakdal.
Sunduin.
Mas, mas marami ang nagkakasundo at umuwi na masaya.
Yes.
Yan.
Ganun po talaga eh.
Win-win situation.